Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling ibinabahagi at pinag-uusapan sa social media ang throwback photo ng phenomenal love team na AlDub nina Alden Richards at Maine Mendoza, kung saan makikitang may anak na kambal ang dalawa batay sa lumabas na ultrasound. Ang naturang Facebook post ay makikita mismo sa opisyal na Facebook page ng Eat Bulaga noon pang ikadalawamput anim ng Nobyembre taong dalawang libo't labing-anim. Sa taong ito, tapos na ang tamang panahon o tuluyang pagkikita nina Alden at Maine na maituturing na makasaysayan sa Philippine television at ginanap sa Philippine Arena sa Bulacan. Yay! Kambal pala ang magiging anak ni Mister and Missus Richards. Saad sa caption. Sa panahong ito ay nagpakasal na rin ang AlDub. Kaya naman, maraming nagsasabi na marahil, ito raw ang pinagbabatayan ng mga malakultong grupo ng mga tagahanga ng AlDub. Kaya naniniwala silang may kambal na anak sina Alden at Maine at tinatago lamang nila kahit na mismong si Maine na ang nagklarong fictional lamang ang lahat. Say tuloy ng mga netizen, iyan daw ang pinaniniwalaan ngayon ng mga baby boomers na AlDub fans. Anong masasabi mo sa balitang ito?